laing adlaw bagong vlog niya sa mga idol og karon di ako karon sa galingan magnaami i plaster gamay gihapon ako mga kauban ang mga bulasoy din hing dapita og way daghang istorya si Tonton nagandam na sa mong pamahaw nagsabaw siya og bangos special ni siya nga pagkasabaw sa bangos mga idol basta si Tonton ang mutirada og samtang si Tonton nagtirada ang atong mga vitamin groups nagpaabot sab di sila sa bagting sa atong pamahaw og walay langay si uncle ni baba ni siya kay magpalit og soft drink di siya mabusog og walay soft drink og si Tonton dili gud siya ganahan og dili mga busog ang mga vitamin drops giandaman gud niya og ginilaw nga pinalami nga pinanindot na pinagana nga pagkatimpla og sa inukayan pa lang ni tuntun ato na makita nga eksperto gud siya sa pangusina og naglangay iya na gitimpla ang kinilaw nga para sa tropa og iya gibutang ang pipino og iya gikuha ang pinakatibay nga timplada nga pwede ikaligo og sa ato nakita mga idol bisan pagdili patamukaon mga busog na gyud ta og pay ino kaya ni Tonton ah perting nindota Punya kay ready naman ang tanan og guma naman ni bagting si Tonton og nilosob na ang tropa og tanawa mga idol perting lamias amo mga tirada ug wala naglangay ni abante nagyud sila ug din hing dapita ho manamin na maahaw ug inyo makita mga idol o oh, nag mga halo nga mga boso ug tan niyo ninyo ang resulta mga idol o oh, murag na agihan og bagyong Yolanda sino pasupaw o oh, o oh, na isulod gawa sa dokot nga nabilin ug hangtod din hinalang tangtaman taman mga idol ug daghang salamat